Ang ilang mga lalaki ay nagpapatuloy sa kanilang buong buhay na pakiramdam na may isang bagay na parang hindi sila magkasya sa amag at marahil ay hindi kailanman. Pinapanood nila ang mundo mula sa malayo, tahimik, independyente, iba. Ang hindi nila napagtanto ay hindi ito isang kapintasan, ito ay isang pirma, sigma. Bagamat walang iisang paraan upang tukuyin ang isang sigma na lalaki, may mga palatandaan, mga palatandaan na naghihiwalay sa kanila ng hindi mapag-aalinlanganan. Ngayon, we're breaking down twelve of them kasi ang totoo, lagi mong nasa iyo, wala ka lang mga salita hanggang ngayon. Bago tayo magsimula, gusto mo bang malaman kung paano magtagumpay kahit walang validation mula sa iba? Kung paano makakuha ng respeto na hindi mo hinihingi? Kung paano magkaroon ng disiplinang tahimik pero malupit? Kung paano makikitungo sa mga babae, kaibigan, at sa sarili bilang isang lone wolf? Kung gayon, i-download ang ebook na The Way to Sigma Wolf. Ngayon magsimula tayo. Numero uno, parati kang isang tagalabas. Hindi naman sa nahihiya ka, mas malalim. Sa mga grupo, palagi kang bahagyang nakahiwalay, nanonood sa gilid, tahimik na nagmamasid. Sinusuri ang bawat detalye, nagtataka kung bakit parang walang hirap para sa iba. Bakit parang nakakapagod ang maliit na usapan? Bakit ka nauubos ng mga pagtitipon sa halip na mag-recharge ka? Ngunit ang katotohanan ay, ang mga sigma ay hindi kailanman sinadya upang magkasya. Ang iyong detachment ay hindi isang depekto, ito ay isang superpower. Nagbibigay ito sa iyo ng pananaw, kalinawan, insight na namimiss ng iba dahil masyado silang abala sa pag-aayos. Marahil ay naisip mo kung may mali sa iyo, tinatanong ang iyong sarili, bakit ako ganito? Pinagmumultuhan ka nito, baka naihiwalay ka pa. Pero pakinggan mong mabuti, yung feeling ng outsider, regalo yon, lakas mo. Nangangahulugan ito na nakikita mo ang mundo ng eksakto kung ano ito, nang walang mga ilusyon, nang hindi nangangailangan ng pag-apruba. Kung naramdaman mo man ito, ipinapangako ko, hindi ka nag-iisa. Kaya itigil mo na ang pakikipaglaban sa iyong kalikasan. Itigil ang pagdududa sa iyong sarili dahil iba ka, dahil ang mundo ay nangangailangan ng mga sigma na katulad mo, walang kapatawaran, independyente, walang kompromiso na tunay. Yakapin mo kung sino ka, pag-aari mo ang iyong detachment dahil doon nakasalalay ang iyong tunay na kapangyarihan. Pangalawa, ang maliit na usapan ay nakakaubos sa iyo. Hindi ka napopoot sa mga tao, ngunit ang walang laman na pag-uusap ay nagiiwan sa iyo ng pagkapagod.
Walang kabuluhang satsat tungkol sa katapusan ng linggo, panahon, chismis, parang walang kabuluhan. Hinahangad mo ang lalim, pagiging tunay, isang bagay na totoo. At kapag sa wakas ay nakahanap ka ng isang taong gustong magsalita ng mga ideya, pangarap, teorya, ang iyong enerhiya ay nabubuhay. Ngunit karamihan sa mga tao ay hindi katulad mo. Nasisiyahan sila sa mababaw na pagtatapos ng mga pag-uusap. Kaya't nakikita mo ang iyong sarili na umaatras, umiiwas sa mga masikip na pagtitipon, mas pinipili ang pag-iisa kaysa sa kababawan. Number three, tahimik kang confident. Hindi mo kailangang magpahanga ng sinuman. Katayuan sa lipunan, kasikatan, mga titulo at papuri, walang kabuluhan sa iyo. Hindi malakas ang tiwala mo. Ito ay kalmado, tahimik, hindi matitinag. Alam mo na kung sino ka. Ang iyong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili ay nagmumula sa loob, hindi mula sa pag-apruba ng iba. Nararamdaman ng mga tao ang iyong tahimik na lakas. Iginagalang nila ito, kahit na hindi nila ito palaging naiintindihan. Number four, mas gusto mong magtrabaho mag-isa. Hindi dahil ikaw ay antisosyal, ngunit dahil ang pag-iisa ay nagbibigay sa iyo ng kalinawan. Kapag nag-iisa ka, tumatalas ang iyong isip. Ang mga problema ay biglang may solusyon. Nagsisimulang dumaloy ang mga ideya ng walang kahirap-hirap. Walang distractions, no politics, no interruptions, puro focus lang. Maaaring isipin ng iba na ibinubukod mo ang iyong sarili, ngunit ito ay kapag umunlad ka. Ito ay kung paano mo ginawa ang iyong pinakamahusay na trabaho.
Number five, lagi mong iniisip. Ang iyong isip ay hindi nagpapahinga, laging nagsusuri, nagtatanong, nagtataka. Tinatawag itong sobrang pag-iisip ng mga kaibigan at pamilya. Sabi nila, relax ka lang, ngunit hindi mo magagawa dahil para sa iyo, ang buhay ay walang katapusang kaakit-akit. Nakikita mo ang mga koneksyon na namimiss ng iba. I-explore mo ang mga posibilidad na binabalewala ng iba. Ito ang iyong sikretong sandata, ang dahilan kung bakit ikaw ay malikhain, mapag-imbento, makabago. Number six, pantay-pantay ang pakikitungo mo sa lahat. Mga titulo, ranggo, katayuan, wala silang kabuluhan sa'yo. Ikaw yung tipo ng tao na gumagalang sa lahat. Mga C E O o janitor, hindi mahalaga dahil nakikita mo ang mga nakaraang label. Nakikita mo ang tao sa ilalim. Kinikilala mo ang halaga sa sangkatauhan mismo.
Ang iyong pagiging patas ay hindi napipilitan. Ito ay natural, walang kahirap-hirap. Ito ay kung sino ka. Number seven, wala ka masyadong share. Ganyan talaga ang iyong pribadong buhay. Pribado, hindi dahil sa takot o kawalan ng kapanatagan, ngunit dahil ito ay sa iyo lamang. Ang iyong mga iniisip, ang iyong mga damdamin, sila ay sagrado. Hindi mo binobroadcast ang iyong buhay para sa pag-aproba o atensyon. Sa halip, inihayag mo ang iyong sarili, dahan-dahan, maingat, at sa mga kumikita lamang nito. Tinatawag ka ng mga tao na mahiwaga, nakalaan, marahil kahit na malayo. Ngunit alam mo lang ang halaga ng privacy. Number eight, hahanapin ka ng leadership kahit ayaw mo. Hindi mo hinahabol ang pamumuno, ngunit kahit papaano palagi kang hinahabol. Hindi ka naghahangad ng atensyon, hindi mo kailangan ng autoridad. Ngunit nakikita ng iba ang isang bagay na makapangyarihan sa iyo, isang bagay na magnetic. Ito ay dahil namumuno ka ng tahimik, makapangyarihan sa pamamagitan ng halimbawa. Ang iyong mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang pananalita. Nakaka-inspire ka ng hindi man lang sinusubukan. Numero siyam, ayaw mong sabihin kung ano ang gagawin. Hindi dahil matigas ang ulo mo, kundi dahil nagtitiwala ka sa sarili mong paghuhusga. Kinu-question mo ang mga panuntunang walang katuturan. Hinahamon mo ang mga tradisyong walang layunin. Ang autoridad lamang ay hindi nakakabilib sa iyo. Ang totoo, hindi ka suwail ng walang dahilan. Malinaw mo lang nakikita. Ang iyong compass ay panloob, hindi panlabas. Number ten, umiiwas ka sa mga pulutong, malalaking grupo, nauubos ka, sobrang ingay, napakaraming walang kabuluhang pakikipag-ugnayan. Mas gusto mo ang mga intimate na setting, tahimik na pag-uusap, makabuluhang koneksyon. Ang malalaking pagtitipon ay nakakaubos ng iyong enerhiya. Mag-recharge ka sa pamamagitan ng malalim, hindi malawak. Number eleven, independent ka hanggang sa kaibuturan. Ang iyong kalayaan ay hindi mapag-usapan. Ikaw ang nag-ukit ng iyong sariling landas, nagpanday ng iyong sariling kinabukasan. Walang halaga sa iyo ang mga uso. Ang pagkakabit ay hindi nauugnay. Ang pagiging tunay ay lahat. Mas gugustuhin mong lumakad ng mag-isa kaysa sumunod ng walang taros, dahil ang iyong kalayaan ay tumutukoy sa iyo.
Number twelve, loyal ka pero kakaunti lang.
Ang iyong pagkakaibigan ay bihira ngunit hindi kapani-paniwalang malalim. Hindi mo basta-basta binibigay ang tiwala mo dahil hindi basta-basta ang loyalty sa'yo. Ito ay sagrado. Kapag nakuha ng isang tao ang iyong tiwala, pinaninindigan mo sila, mabangis, ng walang pag-aalinlangan. Maaring isipin ng mga tao na malayo ka, ngunit ang mga tunay na nakakakilala sa iyo, alam na ililipat mo ang mga bundok para sa kanila. Kung kinikilala mo ang iyong sarili sa mga katangiang ito, hindi ka kakaiba, hindi ka antisosyal, ikaw si Sigma. Ikaw ay eksakto kung sino ka dapat, natatangi, makapangyarihan, totoo. Hindi palaging naiintindihan ng mundo ang Sigmas, ngunit kailangan sila ng mundo dahil binabago ng Sigmas ang mundo, tahimik, tunay, malalim. Kung ito ay sumasalamin sa'yo, sabihin sa akin ang iyong pinakamalakas na katangian sa ibaba. Ibahagi ang iyong kwento dahil hindi ka nag-iisa at ang iyong pagkakaiba ay ang iyong pinakamalaking lakas. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook Become the Sigma Wolf. Walk Your Own Path.